Lotuhan. Saan ba? Sinasabi? Nepo. Hello guys. Papunta na po kami ng Nepo Mart, Alaminos. Yan. So very beautiful here. Oh, my favorite fast food. Malapit sa Fiesta Mall. Tapos yung isa, oh, McDo. Magkatabi sila. <laughs> Grabe ang improvement ng Alaminos City. Marami din silang branch ng seven eleven dito. Oh, ayan. So, ayan na guys. Papasok na kami ng Nepo. Ayan oh. Super ang ganda. Oh, may Chowking din dito. Ay, wala na. Sarado na pala ang lotohan kasi dito kami pupunta sana ngayon. My God. Oh, dito na tayo. Ito din po yung branch ng Chowking. Nag-iisa lang siya dito, guys. Oh, di ba? Yan yung Chowking. Takatabi niya yung Saint Joseph. Mm. Yan. Na-featured ko na rin sila. Oh, si Mister McDonald's. Favorite ko din si McDonald's, but I prefer to eat sa Jollibee. Kasi ang favorite fast food ko talaga is Jollibee. Kumakain din ako sa McDo, but I prefer to eat to, ano, Jollibee. Kasi gusto ko Pinoy.
Ito po yung poblasyon ng Alaminos. Oh. Ha? Noon sa Suki. Ayan guys. Post, post ko muna. So, nandito na kami sa Lotto. Tataya po kami ngayon dahil inutusan kami ni Mamin magtumaya ng Lotto. So, ipopost ko muna guys ha. Bye! So, ayun na nga guys. Tapos na kami magtaya ng Lotto. Waiting na lang for the tickets. Lotto ticket. O, ito po, dito kami tumaya sa... Salamat po. Ayan, dito po kami tumaya sa gilid ng Nepo. Ayan o, oh, ang ganda. Hmm. John, patawak muna. So, bye guys. John, magbabay ka na, John. <laughs>